Anong oras na? Pudpud na yung mga daliri mo kakadutdot sa cellphone! Iyang mga mata mo ay nagmumuta na, bata! Itigil mo na yan! Sumunod ka sa sinasabi ng mga magulang mo! Galit ako sa mga tulad mo matitigas ang ulo! Huwag kang pasaway! Alam mo bang pinupuntahan ko? Dinudukot ko! Ang mga batang pasaway na gaya mo! Kaya kung ako sa'yo, itigil mo na yung pagsi-cellphone! Ah! Papunta na ako sa inyo, bata! Kapag naabutan kita na nagsi-cellphone pa rin, hihilahin ko yung mga paa mo palabas ng bahay niyo! Ah! Matulog ka na! Pupuntahan na kita! Ah!